Dito na ako sa Tuyong, dalawin ko lang yung kaibigan ko. At pick upin ko din yung pinatahi ko na cover ng ano, ah, yung foam para sa upuan. Strawberry farm. Andito na yung bahay nila. Dito ba? Ay, iba yan siya.
Ay ka, ay ka.
Ayan!
Kana. Niya ka di bababasi. Kanya ka mo
So, andito na yung bahay ni Sis Mary.
Di mo niya ginatang ko nga pra, nga I think is second hand.
Aya?
Hmm.
Ay, sinipuran.
Yes, of course. So, para matapos. Ayaw mo. <laughs> Ang kanak, inayan da ito, dat kasi na ito. Ay, ah. Dito to finish.
<laughs> Thank you, thank you, garod.
<laughs> Un, doy, ito, anya nga na cellphone is design na. <laughs>
Wala di, basta importante yan ako ay ay ay.
Dat, uh, tayo siya rin pa, ikato. Datakanak kon lakay, tayo siya garudan man gatagatang is, uh, dati, so, phone dat.
Oh.
Wait, sino size di phone? Tres. Ay, uno, dos, tres, cuatro, sais. <laughs> Tulo ay kwa, tulo aning balinan na.
Ah, ah, iso ah.
Awan, ngam, uwan, ngam ay, uh, kasta. Dahil ari ko tagdadusak.
Ala.
Ang tapay una man kape na ay kanak daytok daytoy tapag kardaan ngay. Ngam kwa. Urehanin na napuro ta awan mo ti cord, awan mo ti cord ko nga kwa na yun. Saan ba yun?
Eh, uray arim kabilang sa zipper na, uray zipper na.
Haan zipper, hindi zipper, ganito.
Ay, jay kasla ko na.
Uwan, nga mamet ko mano ada puraw. Ay miwod ud do puraw ko ya, naabos.
Bayamot adi, ta uray sakto ti mangikabi. Sakto ti agbirok ijay balay.
Puraw, mayat mo puraw ko mga. Sikali no, sa ito na lata.
Mm.
Datak uh, sungadwan. Sumakwa. Ay may bag ka dyan.
Wala.
Ta silipin ta rin ano.
Nay.
Ang taman kape. Ay so,
Wala eh, ina yan. Lim, isdiyan, imayak na. Ay, sus na.
adunan daan sinaya basta am lakit di am adunan sumrok.
Yung garod, nagado gayam ti kanto-kanto di na.
Wen, adu ti sumrok mabalin nga sumrok e jay K K M I. Adu ti sumrok dito iso nga sa ano kung kumpumit na madadaanak.
<laughs>
Karkaron ay kasaranan isdiye.
Mm. Ta
Iyo. Ay sus. Ito ay hangan na spray anda ito ita. Astoy nga kwa.
Wen hangan na isprayan na di pa lang nga, nga kay suray ta.
Mm. Mm, antay. Ay, ijid ti ko. Inayon ni inayon pa siya kung ti alak ta dari ampik pa lang di balang. Iji adi pinag-anak. Saan ka na to? Kanak na kay tulos ko pa eh, kasi iyak mo kanina ito kuan. Ay puta no kwada ako ah. Man ibasura na. Datakanan inay na ka pa'y basura. Kari ka mo sa kamot ko. Man ang taksi isda.
Un.
Ay ibasura kaya. Anak.
Uray kumano damaga na. No kanana na
Eh, siya na dapat isang panganan ni aso.
ay kayat mo sa kanana kuma.
Eh, ay ka na kay inay ko.
Ay.
Asawa kay ingat apa ni bas basura adi. Nay, intakim sandi ko. Uray ko.
Iya, datoy pa ini ang uray.
Ayun. Iyak na ilas ni. Ilas ni mga ka kanal dito.
Uh, bay amay bumaba.
Siya man ba?
<laughs>
<laughs>
Ay, kanana. <laughs>
Ano, ito pa nandito na ay sila not dagsa. Sino dawatan niya rin sa kaya ko.
Wanggarod. Sayang tani nagtintinag. Way adi da nga taalaan na. Tay day apon mon tintinag mo.
Panlagip mo sa id Hong Kong ba diya wino ijay kwa diya.
Jay.
Cyprus. Nga kwa ngay salad adi nga talaga kay jay Cyprus adi ket mahilig dati ko.
Mm.
Mahilig da iti kastoy tomato cherry
At
salad. Tome uh, uh, pipino. Ay amo.
pangsalad mga talaga.
Uwan, mahilig da si kulto na. Amom idi nasi maka minin alak adi si pipino kay sixty na nasa ngay kilo.
Mm.
Ngem iyak mapagpagan ano mo ko. Ay ilan adi ko. Nabataga.
Wanggarod.
Ang bibag ay din. <laughs> Kasi anong ipito ano? Ano?
Ayan.
Ay, adak matsambaanan ko, manmulmulas na, naaman gagal ko. No nakaaduwa ko. Nay.
Way nga tay adi da ala na talaga yakot maid mon maid mon bugaw mo.
Aan, aan nga talaga tano inala da. Uwan no inala daw, mid adi kumada to sign out at dag. Sa totoo lang.
Santo inapit da sakbaya maluom. Ta iso mo ti ikaskastada nakita kaya jay eh, gardinero ket before nga maluom di kamatis na ket apiton da.
Ket ipalumda niya.
Un.
So man ala kakalisan na uton tapno uy umalik na ba na tada na.
Inalala kan half half kwaya.
Oo, siya kadinan alaon tapno at least manalak tapno wada display na.
Eh.
Rasun da no bigat dayta. Abay ko man bagay.
Ayan na tigin bagay.
Ayan na.
Sa uray lakuan mi adi.
<laughs> Oray lakuan mi adi.
Ah, main kayo bagang.
<laughs>
Lakuan da kanaw. Hindi.
Pinay kuna minuhan na nga burason tani
Oo.
Uwan apay nga natin
Kat kuna ka
nagtinatinag.
natinag.
kuna ka ni adang burburas da kamatis mo jong. Ni abay ngay kut no burusak no bigat kuna na.
Lumbi ko panak na lumbi. <laughs>
Akana nga ron untapay kanu busa burason di jay ngem haanon.
Ay iso aya?
Wen.
Haan, basta isi isi i, i maburas ka na.
Isna kani may kaka dito likod. Ito. La dito ko nga dito. Kamatis nga dito.
Uh, antioxidant.
Ito niya.
Tapos, anya pa di ay? Lycopene.
Kasla nga pinakaprutas niya.
Wen. Akala namin walang ano dito. Hindi nila papansinin kasi ang daming nahulog. Tapos, maya-maya may dumating. Sila daw ang may tanim. Kaya nagbayad kami. Binayaran namin pa ang aming napitas.
Ay, inindiksyon. Nakiktutak di ko.
<laughs> Oray siya, oray siya garod.
Inindiksyon ayam ti. <laughs>
Ayun.
Ay, aduan na alak ko.
And so, ayan, yung ginulay namin. Ayan. Yung, ano ba, anong tawag dito? Kasi, usually, noon, kinukuha namin to sa gilid-gilid ng ilog. Yung matinik ba? Pero masarap ito. Ayan, oh. Ayan, matinik siya. Pero masarap siya. Alisin lang yung, pagtiyagaan lang na alisin yung mga tinik-tinik. Nung bata pa kami, ito yung lagi namin ginugulay sa gilid ng ilog. Then, we have another variety here. It's also karunay. Pero, wala nga siyang tinik and they usually thrive uh, in the garden, uh, somewhere along the way. Diyan sila tumutubo. At saka, ito rin, nakuha rin namin sa garden. It, it, it is my first time to see this kind in the garden because usually we, uh, we collect it uh, beside the river long, long time ago. So, and here's another one. Ito, ilang beses na may video ko about this kind of exotic veggie. Medyo mapait ng konti. Masarap yung pagkapait niya, pero hindi siya masyado mapait. And we also, by the way, itong sweet potato was given by uh, my friend. They have a sweet potato, so he gave me four big sizes, big sizes siya. And the next. And we also have a cherry tomato. We harvest uh, cherry tomato when we walk along the garden. In the middle of the garden, we saw ang daming nahuhulog. So, we thought that it was abandoned kasi ang daming nahulog na hinog at saka tuyo na yung mga dahon. So, we, me and my friend started to harvest, and then uh, after a while, someone came in closer with us and uh, she said that uh, tanim daw niya yon. And so we asked, why would you let the fruit Just uh, fall down on the ground. Dahil daw mura, kaya hinihintay nila yung pag magma, magmahal na saka na lang pitasin. And so anyway, we we paid it. Sabihin namin na bayaran na lang namin sa amin. Akala namin abandon na ito kasi ang daming nahulog na mukhang napabayaan. But uh, since you are here, so magbayad kami, sabi namin. So we uh, give the payment to him and we continue harvesting until we uh, harvest the fruits. Kasi sayang din naman, sabi nila, mura daw. Kaya yun, pinabayaan, hinihintay pag magmahal ang presyo. So kahit yung hindi hinog, kinuha na namin. And that's, yeah, cute. Medyo ano siya, hindi naman siya yung masyadong matamis. Katamtaman lang. Mm. Perfect for salad. So that's it.